Ano sa'yo, ma'am?
Ano po, yung sa charging pin lang.
Anong unit yan?
Ano, Vivo. Vivo Y15.
Lang po. Papalit ng charging pin. Papalitan niyo po?
Hindi po, papaano lang kasi yung sa charger po maluwag. Ang sabi parang sa charging pin na po.
Yun nga, papalitan natin yan ng charging pin.
Hindi po kasi ano, ano ba yun? Kulang yung dala ko.
Magkano yung dala mong pera dyan?
100 kasi ano eh.
100?
Oo.
Okay. Ayun, gawin ko na sa'yo. Estudyante ka lang ba?
Opo.
Saan ka nag-aaral?
Bima pa. Nagpagawa na rin po ako dito dati sa charging pin.
Pero may pera ka noon nung time na yun.
Meron po.
<laughs> Ngayon lang wala.
Tsaka ano, ang dami rin kasing gastusin lalo sa mga ambagan.
Di ba, uso na yan ngayon eh. Yung sa PTA ba yun? Yung nag-aambagan yung mga
Opo. Hindi po yung ano po yun.
Sa project?
Mga estudyante. Oo.
And without any little hesitation, ay ginawa ko po agad ang not charging unit ng aking kliyente. The fact na nagbaka sakali siyang pumunta dito sa shop para maayos ang problema ng kanyang cellphone, even knowing na kulang ang kanyang budget, ay nararapat lang na hindi ko dapat sayangin ang kanyang effort. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng iba't ibang kalsada. Ang ilan ay patag at madaling lakbayin, habang ang iba naman ay baku-bako, matarik at puno ng balakid. Sa bawat isa sa atin, darating ang mga sandali kung saan tila ba ang bigat ng mundo ay nasa ating mga balikat at ang pagod ay umaabot sa buto. Ito ang mga panahon kung saan ang pagdududa ay kumakatok sa ating puso at ang ideya ng pagsuko ay tila ang pinakamadaling takasan. Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap at pasakit, mahalagang tandaan na ang buhay, gaano man ito kahirap, ay hindi kailanman dapat sukuan. Dahil ang buhay ay isang regalo at bawat araw ay isang pagkakataon upang bumangon, matuto, at magpatuloy.
Nag-upload ako ng mga video ko dito ah. Kung gusto mo bang makita yung mukha mo sa video, so, tatakpan ko na lang.
Ah, naka-live po kayo?
Hindi, hindi naman.
Ano, mismo nakabidyo po kayo.
Record lang. Nag-upload lang sa. Pero pinapaalam ko pagka gusto ng customer na ipakita yung mukha nila, hindi ko na tinatakpan. Pero pagka ayaw nila, tinatakpan ko lang. Thank you.
Ano pong link po?
Sa YouTube,
Or Facebook meron?
eto, Yuri Tech. Facebook at saka YouTube, TikTok.
Patakip na lang po yan.
Oh, sige, walang problema.
Thank you po.
Sige.